Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, nang marinig ito ng isang tulisan. Ito ay nagsalita, "Oo Dado, nakakatiyak ako na sa direksyon na ito ang tamang daan upang tayo ay makarating sa lungsod ng Assassin Sect." Sabi ng isang tulisan. Nang marinig ito ni Dado, siya ay nagsalita, "Kung ganon, mas kailangan pa natin bilisan ang paglalakad. Magmadali kayo. Gusto ko nang makuha sa kamay ng sekta ng Assassin Sect ang katawan ng babae na aking nakalaban kanina. Tuldok, sa tingin ko ay masyado ko itong napinsala. At ang mga buto nito sa kanyang katawan ay aking nasira. Ngunit dahil sa aking kakayahan, kayang-kaya kong gamutin ang naging pinsala sa katawan ng babaeng iyon." Oo, ang halimaw na gumagamit sa katawan ni Dado sa matagal na panahon ay may kakayahan na gumamot, na kahit anong klaseng sakit at pagkasira ng buto sa katawan ng isang nilalang ay kaya nitong mabigyan ng lunas at mapagaling. Dahil ang halimaw na ito ay nagtataglay din ng kasanayan na gamutin ang kanyang sarili sa maikling oras lamang. Kaya ang halimaw na ito ay kakaiba sa mga nakalaban nila Darryl noon panahon na nabubuhay pa si Gun. Sa matagal na panahon na lumipas, ang iba't ibang nilalang ay nagsilabasan. Nang walang nakakaalam, ang mga iba't ibang nilalang ngayon na nasa mundo ng mga tao ay nagtataglay ng mahiwagang kakayahan at lakas. Tulad ng isang halimaw na gumagamit ngayon sa katawan ni Dado. At ang halimaw na gumagamit sa katawan ni Dado ay muling nagsalita at sinabi, "Tuldok, ang kailangan lang natin ay madala natin siya sa ating maliit na lungsod. Kaya mas kailangan pa natin bilisan maglakad." Sabi ni Dado, nang marinig ito ng mga tulisan. Ang isang tulisan na nagtaturo ng direksyon kung saan sila tutungo ay nagsalita. "Dado, ang katawan ng babae lang ba ang nais mong kunin sa lungsod ng Assassin Sect?
Bakit hindi na lang natin kunin ang buong lungsod ng Assassin Sect at doon natin ilipat ang ating mga mamamayan? Sa iyong tunay na kakayahan at lakas, madali lang sa iyo na matalo ang mga kasundaluhan ng Assassin Sect at ang kanilang Sect Master. At ang kanilang lungsod ay ating maaagaw mula sa kanila. Ang lungsod ng Assassin Sect ay malaki-laki din para sa atin mga mamamayan. Ano sa tingin mo, Dado? Sabi ng isang tulisan. Nang marinig ito ni Dado, ito ay ngumiti at sinabi, mukhang maganda ang iyong iniisip. Ang pag-angkin sa lugar ng Assassin Sect ay panimula ng pagbuo ko ng isang malaking imperyo sa mundo ng mga tao. At sa lungsod ng Assassin Sect ko sisimulan ang pagbuo ko ng imperyo na matagal kong ninanais gawin. Sabi ni Dado. At ito ay tumatawa. Ha ha ha. At nang marinig ito ng mga tulisan, ito ay nagsitawa din at sinabi, ha ha ha, Dado, kung magkaroon na tayo ng imperyo, tayo ang mamumuno sa buong mundo. Sabi ng mga tulisan. Nang marinig ito ni Dado, siya ay sumimangot at sinabi, ako lang ang mamumuno sa aking imperyo. Wala nang iba. Kayo ay gagawin kong mga general ng aking magiging kasundaluhan. Sa aking bubuuhin imperyo. At ito ay makikilala at kakatakutan sa mundo ng mga tao. Hindi na ako makapag-antay na mangyari ito. Sabi ni Dado, habang ito ay tumatawa. Ha ha ha. At ang mga tulisan ay nagsalita. Kung ganon Dado, ikaw ay tatawagan na namin simula ngayon na Emperor Dado. Sabi ng mga tulisan. Nang marinig ito ni Dado, mas lalo itong naging masaya at sinabi, mahusay, tama, ako ay tatawaging Emperor Dado. At kayo ay tatawaging mga general. Sabi ni Dado. At ang mga tulisan ay sobrang saya at ang lahat ay tumawa habang naglalakad. Samantala lumipas ang minuto, sa lugar ng Assassin Sect, sa loob ng lungsod nito, sila Sect Master Marvin at ang isang sundalo ng Assassin Sect ay maingat na binuhat ang katawan ni Lily. At nilabas ito sa tirahan ni Lily. At ang isang sundalo na may dalang karawahe ay nag-aantay na sa tapat ng tahanan ni Lily. At sa paglabas nila Sect Master Marvin, agad-agad nilang pinasok ang katawan ni Lily sa isang karawahe. At si Sect Master Marvin ay nagsabi, kayong dalawa ay maaari na kayong sumakay sa unahan upang kayo ang magkontrol. Sa dalawang kabayo na nakatali sa karawaheng ito, magkita tayo sa labas ng lungsod. Sa karawahe na ito ako sasakay upang matignan ko din ang aking kapatid. Nais ko lang tiyakin na handa na ang lahat sa ating pag-alis at wala na dapat pang balikan sa lungsod natin na ito. Sige na, sumakay na kayo sa mga kabayo. At dala niyo na ang karawahe sa labas ng lungsod. Sabi ni Sect Master Marvin. Nang marinig ito ng dalawang kasundaluhan ng Assassin Sect, agad ito tumugon. Masusunod Sect Master Marvin. At ang dalawang kasundaluhan ay mabilis na sumakay sa dalawang kabayo. At dahan-dahan pinalakad ito at ang karawahe na hila-hila nito ay dahan-dahan din gumugulong ang mga gulong nito.
At si Sect Master Marvin ay tumungo sa mga kasundaluhan na nag-aalalay sa mga mamamayan nila. At nang makarating na si Sect Master Marvin sa lahat, ito ay muling nagsalita. Handa na ba ang lahat? Walang bang naiwan na mamamayan natin sa kanilang mga tahanan? Lahat ba ay nagkasya sa mga karawahin na mayroon tayo? Sabi ni Sect Master Marvin. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan, sila ay tumugon at sinabi, Sect Master Marvin, okay na ang lahat, natitiyak namin na walang naiwan na sa kanilang mga tahanan. At lahat ay nakasakay na sa ating mga karawahe. Ikaw na lang ang iniintay kung tayo ay aalis na. Sabi ng isang sundalo ng Assassin Sect. Nang marinig ito ni Sect Master Marvin, ito ay nagsalita at sinabi, kung ganon, sumakay na ang mga magkokontrol sa mga kabayo na may dala-dalang karawahe. At ang iba ay sumakay na sa ating mga kabayo. Siguraduhin nyo na walang maiiwan na mga kabayo sa ating pag-alis. Napaka-importante sa ating sekta ang mga kabayo. Lalo na sa pakikipagpalitan natin ng kalakal sa iba't ibang lugar ng mga imperyo at sekta na ating kapanalig. Upang tayo ay makarating ng ayos at mabilis. Sabi ni Sect Master Marvin. At ang aming karawahe na gagamitin ng aking kapatid ngayon ay mauuna sa mga karawahe na mayroon tayo kung nasaan nakasakay ang ating mga mamamayan. At sa harapan namin, ang kalahati ng bilang ng ating mga kasundaluhan ay nasa aming unahan. At ang kalahati ay nasa likuran. Upang mabantayan ng ayos ang ating paglalakbay patungo sa lugar na ating lilipatan. Kailangan makarating tayo ng ligtas sa dati nating lungsod. Nauunawaan niyo bang lahat? Sigaw ni Sect Master Marvin. Nang marinig ito ng daan-daang kasundaluhan ng Assassin Sect, sila ay tumugon. Masusunod Sect Master Marvin. At si Sect Master Marvin ay sumigaw. Kung ganun tayo na. At si Sect Master Marvin ay sumakay muna sa isang kabayo sa likuran ng isang sundalo ng Assassin Sect. At ang mga kasundaluhan ay kanya-kanyang pagsakay na sa mga kabayo at ang mga karawahe ay dahan-dahan na din pinalakad ang mga kabayo na may hila-hila sa mga ito. At ang lahat ay lumabas na ng lungsod. At sa paglabas ng lahat sa lungsod ng Assassin Sect, si Sect Master Marvin ay muling nagsalita. Tumigil muna kayong lahat. At ito ay mabilis na tumalon sa pagkakasakay sa kabayo. At sinabi, sa karawahe na ito nandito si Sect Master Lily. Kailangan maprotektahan natin kahit anong mangyari si Sect Master Lily ang aking kapatid at ang ating mga mamamayan. Dito na ako sasakay sa karawahe na ito. Tulad ng sinabi ko kanina, ang karawahe namin ang mauuna sa lahat ng karawahe na dala-dala natin. At ang kalahati ng bilang ng ating mga kasundaluhan ay nasa aming unahan.
At ang kalahati ng bilang naman ay nasa likuran ng dulo ng karawahe na mayroon tayo. Sigaw ni Sect Master Marvin. At ito ay pumasok na sa karawahe kung nasaan ang katawan ni Lily na walang malay. At ang mga kasundaluhan at si Sect Master Marvin ay tuluyan ng umalis sa kanilang lungsod at tumungo sa direksyon na kung saan nandun ang dati nilang lungsod. At ang lungsod ng Assassin Sect ay tuluyan ng inabando na nila Sect Master Marvin para sa kaligtasan ng lahat. Samantala sa loob ng Imperyo ng Westrington, sila Pinunong General John at ang dalawampung kasundaluhan na kasakasama nito na kumuha ng mga kagamitan na gagamitin sa pagbuo ng kampo sa lugar kung nasaan ang sagradong lagusan. Ang mga ito ay nagsibalik na. At si Pinunong General John ay nagsabi, Mahal na Emperor Darryl, Sect Master Ambrose at sa inyo Empress Yvette, Reyna Irene, Reyna ng South Cloud. Maaari na tayong umalis ngayon. Handa na ang lahat ng ating kakailanganin para magbuo ng kampo sa lugar kung nasaan ang sagradong lagusan. Emperor Darryl, magsabi lang kayo kung tayo ay aalis na. Sabi ni Pinunong General John. Nang marinig ito ng lahat, si Darryl ay ngumiti at sinabi, kung ganun tayong lahat, tayong nang magtutungo sa lugar kung nasaan ang lagusan na aming nadaanan. Sabi ni Darryl. At ang reyna ng South Cloud ay nagsalita. Saan kami sasakay aking mahal? Sabi ng reyna ng South Cloud. Nang marinig ito ni Darryl siya ay napakamot ng ulo. At si Pinunong General John ay nagsalita at sinabi, may mga karawahe na din kaming inihanda para inyong magamit mga mahal na reyna at empress. Ang mga karawahe na iyon ang ginamit nila Sect Master Ambrose, Empress Yvette at sa inyo mahal na reyna ng South Cloud. Sabi ni Pinunong General John.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!